Ako po si Jane Vinya, plain housewife. Nakilala ko po itong product na to dahil po sa best friend ko na meron po siyang cyst. So sa akin naman po, tinry ko to from April 10 up to now, ginagamit ko siya. Dahil sabi nga nila, it kills bacteria. So gusto kong subukan. Yung anak ko kasi may sinusitis. So ang ginawa ko ho kasi is from December, inanuhan siya ng gamot para sa pag-spray sa ilong. Every morning ho, nag-hatching siya at saka tumutuloy yung sipon niya. So, ang ginawa ko sa anak ko, eto, 9 years old, may sinusitis ho siya. So, from April 16, nung gumamit na po siya ng tatlo nito, nakatatlo na po na siya nakaubos. So, from April 17 ng umaga, naubusan siya, bumili yung mister ko. Ito po yung pinakabagong bote niya po. So, from April 17 up to now, hindi na po siya gumagamit. So, doon napatunayan ko na talagang nakakagaling siya. Ako rin po kasi is may sinusitis. Doon po sa sinusitis ko po, ang ginawa ko po is dahil nga po nung gabi ng April 25, umatake po ang sakit ng dito ko, grabe. Pero may gamit pa po akong panty liner. So, nilagay ko siya from 11 p.m. ng gabi. Ito po yung ginawa ko sa akin. <clears throat> Sabi ko nga is wala namang masama kung itatry ko. So, from April 25 po, na ginawa ko ng 11 p.m., 6 o'clock in the morning, nilagay ko ulit siya. Pagdating ng 8 o'clock po, ng morning ho, lumabas po to. Yan po yung lumabas sa akin. Ngayon po nagulat ako dahil talagang grabe ho, ang baho-baho talaga. At nakaamoy na ako kasi ang tagal ko nang di nakaamoy. So akala ko po yung detoxifying ko dito na natapos. From May 4 po, naulit siya. Ito po siya. Up to now, every week ho, nagde-detox ako ng mga laman na yan. Pero hindi na ganyan kalaki. So ito po yung mga picture nung the time na ginagawa ko. So bukod po sa picture, ito po yung pinakabote na nilagay ko po siya sa alcohol. Ganito po siya kalaki. Yung lumabas po sa akin. Yan po. So hanggang ngayon po is nagde-detox po ako. Yan po yan. So sa akin po, para po mapatunayan nyo na talagang nakakagaling siya, is challenge nyo po ang product. Para po malaman nyo kung gaano kagaling yung product po ng negative ion. Kung ano po ang meron sa Love Moon. It burns! <laughs>